Hello mga kapatid, good morning po sa atin lahat at nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng opinion dito po sa na mainit na pinag-uusapan po tungkol di po, dito po kay Kuya David. Alam niyo po si Kuya David ay kilala ko po yan at talaga pong mabait yan. Pero ah, hindi ko po akalain na masasabi ni Kuya David itong tungkol po dito sa E D C A na nagsasawa na sa E D C A. Pero alam niyo po mga kapatid, dapat po sa tayo ay lawakan natin ang ating mga pag-iisip, ang ating pag-uunawa dahil alam niyo po mga kapatid, itong tungkol po kay Kuya David na na nasabi niya ngayon po na ano, di ko po ah, akalain na magiging ah, totoo itong sinasabi ni Kuya David na siya'y nagsasawa na sa E D C A. Alam niyo po mga kapatid, sa pagkakakilala ko po kay Kuya David, napakabait po yan at talaga iyan po ay magkakasama nila ah, Kalingap Edu. Napaka-close nila at alam ko po na talagang close sila na magkakasama dahil iyan po nung makilala ko po sila ay sila po ay magkakasama nung pumunta sila sa amin sa Pilar, di ba? Nung ako'y umuwi. Kaya alam ko po na magkaka-close sila at saka kung talagang seryoso si Kuya David na sinabi niya itong ah, nagsasawa na sila sa E D C A, di ba siya nahihiya kay Kalingap Rab, di ba? Dapat, ah, kaya lang sabi ko talaga, baka naman ito si Kuya David nagbibiro lang na alam niyo po sa isang magkakaibigan minsan hin- nagbibiruan, di ba? Yung, ah, ay nagsasawa na ako sa E D C A. Kaya siguro yun hindi niya po akalain na talaga po na na maraming magre-react at magagalit sa kanya, di ba? Pero para dito sa akin po mga kapatid, opinion ko lang po to ha, huwag tayong mambabas, huwag natin iba si Kuya David na palagay ko po si Kuya David, ito ay biro niya, pabiro na sinabi niya na nagsasawa na siya sa E D C A. Dahil po sila po ay magkakaibigan nila Edu. At higit sa lahat, talaga ay talaga nakita naman natin kung papaano siya kay Kalingap Rab, di ba, mga kapatid? Kaya sana naman po ay yung bang ah, lawakan natin ang pag-uunawa at, at wag naman tayo basta-basta na yun nga, kaya lang nga talaga Kuya David eh. Ang masasabi ko lang sa, sa iyo, magbiro ka na lang sa lasing, wag lang dito sa E D C A. <laughs> Alam mo Kuya David, talaga ito lang ang mapapayo ko sa iyo. Next time, wag mo nang gagawin at uulitin uli na magbiro. Dahil ah, talaga pong maraming magagalit sa iyo. Kaya ang sabi ko nga lang sa iyo, Kuya David, ah, humingi ka na lang ng pasensya dahil alam ko naman na ikaw ay napakabuti mong tao at mabait ka naman talaga na hindi mo naman kaya yan na Talagang sasabihin na talagang ikaw ay sawa na sa E D C A. Ay alam ko siguro ay mm, nagbiro ka, napagbibiro mo na yon, kaya lang nagkamali ka ng pagbibiro. Kaya ilagay natin sa lugar ang pagbibiro na wag na wag natin talagang bibiruin ang mga love team dahil talagang maraming masasaktan talaga, Kuya David. Nagkamali ka ng mga biniro. <laughs> Ako sa akin, Kuya David, ay okay lang yun na siguro talaga dahil sa pagiging close nyo na nga na hindi mo inaasahan na maraming magagalit at masasaktan talaga sa sinabi mong ah, nagsasawa ka na sa ano sa E D C A. Siguro yun talaga ay talagang inisip nila na talagang totoo yun na sasabihin mo na yun ay talagang ah, ngayon serious <laughs> na sinabi mo na nagsasawa ka na sa E D C A. Pero ah, ako naman, ang opinion ko po mga kapatid, at wag sana po tayong manghusga, na alam ko po na baka ito si Kuya David ay pabiro lang na nagsawa na siya sa E D C A dahil nga po alam naman natin na very close po sila diyan kay Kalingaprab at ni si Edu po. At kilala ko po yan, mabait po yan si Kuya David. Kaya ah, siguro ah, next time, Kuya David, ang masasabi ko na lang sa'yo, wag na wag ka nang ma- wag mo na wag mo nang uulitin na magbiro dahil talaga alam mo ang biro minsan ay nagiging totoo sa iba. Binibigyan na ng ibang kahulugan na ganun nga na ikaw ay nagsasawa na sa E D C A. Pero ang masasabi ko lang talaga mga kapatid, ah, lawakan na lang natin ang pang-uunawa natin dahil alam ko na iyon ay baka biro lang ni, Kal- ah, ni Kuya David dahil alam naman natin na si ang tagal-tagal na nilang magkakasama. Siguro sa biruan nila ay nakakasawa na ang E D C A. Kaya lang talaga si Kuya David talaga nagkamali na pagbibiro. Sabi nga, magbiro ka na sa lasing, huwag lang dito sa ah, E D C A. <laughs> Kaya, Kuya David, ah, ah, pasaway ka talaga ha. Ako para sa'yo ay ah, okay lang na ano, hindi naman ako talaga naniniwala na talagang ah, sinabi mo na ikaw ay sawang-sawa na <laughs> sa, sa E D C A. Pero ah, alalahanin natin ang isa sa mga talagang maraming nagmamahal ang E D C A po. Kaya ah, dahan-dahan tayo na magbiro, wag na natin uulitin na biro-biruin dahil talaga po marami pong masasaktan sa mga fans. Kahit sino pong ah, love team, kahit po sinong tao, ang pag ang pagbibiro po ilagay natin sa lugar kasi hindi natin po kilala sila lahat. Hindi natin hindi po tayo yung pari-parehas ang pag-uunawa. Mayroon po diyan na very sensitive, Kuya David. Kaya Next time para sa akin, wag mo na wag mo na talagang uulitin, Kuya David, magbiro-biro dahil alam natin na maraming sponsor si si Beyonce at talagang maraming nagmamahal sa kanya, di ba? Congratulations talaga uh, kay Beyonce dahil talaga napakalaki ang bahay niya, napakaganda talaga. Ito na yata yung pinakamalaking bahay na napagawa po ni Kalingaprab. At uh, 'di ba, yung si Kikarla nga, 'di ba? Tatlong kwarto yata 'yon, 'di ba? Kaya isa na rin na naman yata itong pinakamalaking pabahay ng Kalingap, itong kay Beyonce. Kaya marami talaga na congratulations po doon sa mga sponsor at nagmamahal po dito kay Beyonce na talaga naman pong hindi natin akalain na talagang bongga ang bahay ni Beyonce. Kaya maraming salamat po talaga at pa, pag patawarin na natin si Kuya David dahil talaga ay hindi naman siguro talaga niyang sinasadya talaga na ma-offend kayo na ito nga ay pabiro niya lang dahil alam ko talaga po itong si David at sila uh, Ido, very close po yan. Kaya baka siguro sabi ko dahil nga sa pagiging magkakaibigan nila at kilala niya niya si Ido, ay nasabi niya po yun na nagsasawa na siya sa Beyonce. Pero nandiyan pa rin po sila si Kuya David na nagsusuporta po sa Beyonce, di ba? Sa Edsin, ayan. Ay, Beyonce ng Beyonce, Edsy pala. <laughs> Ang lola niyo lutang. <laughs> Sa layo mo talaga eh. Na, Beyonce pala, si Beyonce at saka sa Edsy. <laughs> Nalulutang po ako mga kapatid dahil uh, naiisip ko talaga si Kuya David na alam ko talagang hindi magagawa ni Kuya David na ganun. Dahil sa, sa sobrang close talaga nila ni Ido at uh, halos ay uh, sa Kiboy po talaga ay talaga pong uh, kilala na nila ang isa't isa't. Kaya siguro nakapagsalita doon si David na pabiro niya lang na dito kay Kalingap Ido ay marami pong nasaktan. Kaya uh, ako dito, ako ay wala naman ako dito talagang masasabi dahil sa pagkakakilala ko talaga kay David ay mabait yan. Kung ano man po ang uh, nagawa ay pasensya na lang. <laughs> Di ba? Huwag natin nakaseryoso. Ang mahalaga po ay si Kalingaprab at ang mga love team. Kaya suportahan natin ang love team talaga ni Kalingaprab dito po sa Beyonce, kay Edsay. Mm, Edsay. Na, na talaga nga naman, daming nagmamahal talaga dito sa dalawang to, lalong-lalo na kay Beyonce po talaga, grabe po talaga. Mapapawaw ka na lang po talaga sa blessing na natatanggap ni Beyonce. Dahil alam niyo po si Beyonce, napaka, sa pag pinapanood ko po siya, napakabait, tatawa-tawa lang. At ang sexy niya at taas niya, di ba?
Kaya ngayon ay talagang mahiyain pa po talaga si Veancy, 'di ba? Kaya dito na, na nag-birthday nga siya na tuwang-tuwa po ako nung nakikita ko pong na sumasayaw siya, yung mga magulang niya talagang napapaiyak. Talagang parang ako isang magulang din na sinasakal sa, sa ligaya, sa tuwa. Talagang makikita natin na I'm very proud na naging ganito yung anak ko, naran-, naranasan ng anak ko na hindi pa nga niya dibo, di ba? Kaya ganun po talaga si minahal talaga dahil ang mga magulang niya din very supportive din po dito sa love team ng ni Edu at saka ni Veancy, di ba? Kaya kung ano man po yung mga nangyayari, issue, yung kagaya dito kay Kuya David, ay unawain na lang natin po dahil, ah, basta hindi na po ma-, maulit ni Kuya David na magbiro-biro pa dahil talaga mahirap po talaga yung nagbibiro dahil hindi natin sila kilala lahat at alam naman natin na maraming supporter na very sensitive po talaga na mabanggit mo lang ang idol nila ay talaga pong lalapain ka. Para din yan mga artista po, may kanya-kanyang iniidolo, di ba? Da- dahil sa isang, alam niyo po, sa isang grupo po na nandiyan ka sa ano, at mayroon magkukontra din dito sa hinahangaan mo ay talaga naglalaban-laban din po yan. Kaya alam ko po talaga ang isang love team at isang grupo na talagang minahal natin, kailangan po lagi tayong magkaisa. Magkaisa, magtulungan, lalong-lalo na po dito sa mga love team ni Kalingap Rab. Dapat po magkaisa tayo. Wala tayo po dito na dapat tulak kabigin. Magkaisa dahil po iisa lang po ang, ah, pinagmulan nyo kay Kalingap Rab. Dahil su-, yung suporta ninyo po sa bawat love team, yun din po ang suporta nyo kay Kalingap Rab. Yun dapat po para, ah, maiwasan natin yung hindi maganda, yung issue nung yung away-away, di ba? Kung nagsusuportahan po tayo mga kapatid, lalo pong mas maganda dahil mas marami pong matutulungan, di ba? Yun lang po ang dapat natin gawin. At yung mga basher naman po ay, ay tumabi-tabi na lang muna kayo at wag na tayo pong makidagdag, di ba? Kung may mga ganito ay natural po kaming mga reactor po, may kanya-kanya po kaming, ah, opinion, kaya po kami ay sana unawain nyo na bawat reactor ng Kalingap may kanya-kanya pong opinion. Ang opinion ko lang po dito, ah, parang, ah, nagbiro na sa pagbibiro, para di ba tayo minsan magkakapatid, nagbibiroan din at may napipikon. Ganun po ang nangyari dito siguro kay Kuya David. Kaya Kuya David, parang, ah, awa mo na.
Ay next time, wag na wag mo nang uulitin dahil alam mo naman, Diyos ko po, ah, mga sensitive talaga ang bawat uh, love team. Dahil marami po sa kanilang nagmamahal, di ba? Mahal si Beyonce, mahal si Edo. Ako po, bilang ako po, mahal ko po ang lahat ng love team dahil ako po ay isang team Kalingap, reaktor ng Kalingap. Kaya ako po ay dito sa issue ni Kuya David, ay wala po akong masasabi kundi next time, huwag mo nang uulitin dahil magbiro ka na sa lasing, huwag lang dito sa um, E D C. <laughs> Kaya marami pong salamat at uh, pat- suportahan na lang natin ang bawat love team dito po sa E D C, Jomcar at sa Danjoy po, Kilig Overload. Wow! Talaga, mayroon na pong photoshoot po ang Danjoy. Kaya marami pong salamat at suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab at ang Kalingap Angel. Please support po natin at ang mga dito po, kay Rochelle at kay Ruel. Ayan. Suportahan po natin silang Kisil Dodong. Marami pong salamat sa inyong lahat at dito po kay Miss Bopil Mix Vlog, suportahan po natin si ha, Asil T V P H at Banat Bagsik, si Ermagalo Mix Vlog, suporta po natin. At um, at dito po sa Danjoy. At higit sa lahat po sa Jomcar. Maraming salamat po sa inyong lahat at tuloy-tuloy lang mahalin natin po silang lahat at wala tayong tulak kabigin dahil po yan ay programa ng Kalingap. Maraming salamat. Salute! Bye-bye! We love you sa aking mga viewer. Thank you so much. God bless you. Bye-bye.